At hello guys! What's up to our new vlog? Ngayon naman guys ay magbabacuum tayo ng aming carpet. Kasi pag winawalisan lang siya, hindi niya nahihigop yung mga pinong alikabok sa kanyang fibers. So nung nag-vacuum kami last month, nakita ko talaga sa vacuum na sobrang dumi ng pagkatapos ko siyang walisan at tinry kong i-vacuum, daming alikabok talaga. Wala kaming kalalam na sobrang dami ng alikabok. Kaya kailangan talaga pag may carpet ka, kailangan mo rin ng additional gastos na vacuum cleaner. Let's go!
At ayan guys, ikakabit ni IMBANGERS yung mga parts niya.
Filters.
Filters.
Bali guys, nilinis ko na ito kahapon, dinry ko na rin para makikita natin yung before and after, before vacuum and after vacuum the carpet. Kita nyo guys, malinis. Everything is clean and clear. Walang alikabok. Ito yung primary, secondary, at saka ang final filter before it goes to the motor. Lagay natin dito sa kanyang compartment. Ayan. Ito naman sa kanyang safety dust collector sa motor para maalagaan yung motor at hindi siya pumasok sa kanyang rotor. Rotor, motor. Fix natin to. Fix natin ang nozzle. At ready to go!
Ayan, tatanggalin lang nila yung mga nakapatong siya, syempre sa
Yeah.
carpet. Table, center table, and then our mga foam and the stool as well para ma-vacuum siya ng buo. Ayan, saksak na ni IMBANGERS para gumana na ang ating vacuum. And then let us see what will happen.
Dito muna tayo sa portion na to.
Actually, ang kulay talaga niyan, Technicolor ng aming carpet. Halo-halong blue. What do you call the colors of this? Blue, green, and then pa-gray. Si Balmaturi ang pumili niyan. Makikita natin mamaya kung gaano ka alikabok. Kaya dapat talaga din ang carpet siguro once in a while, aside from binavacuum siya, dapat inililinis din talaga. Di ba, Daddy, no? Dapat nilalabhan din talaga.
Kasi sobrang alikabok talaga.
Pero ang sarap ng carpet na to sa ano, sa paa. Actually, dito kami nahihiga kami dito minsan eh.
Alam nyo guys, mura lang nabili namin itong carpet na to. Murang-mura lang. Pero hindi siya masasabing poor quality. Actually, maganda nga siya sa ano eh. Maganda yung textures niya eh.
Masarap siya sa paa, masarap siyang higaan. Ano siya, soft, soft ang texture niya. Ano ba size ng carpet na to?
Ha?
3 by 2?
2 meter.
2 by 3 ano? 1, 2, ay parang hindi. 2 by 3 nga siguro. Kasi pag naimbangers mag-vacuum.
Naamoy ko na yung alikabok.
Buti na lang may vacuum.
At ito guys, vacuum na to is free. Nakuha namin to free.
<laughs> Bigay.
Bigay. Bigay ni sister.
Thank you, sister-in-law. So, sobrang tagal binavacuum na IMBANGERS, oh. Baka pati kulay ng carpet nawawala na. <laughs>
Alin?
Sa tagal mo binavacuum, baka pati kulay ng carpet mawala na.
Oo nga.
<laughs> Madala na rin pati kulay. Balba! <laughs> How I laugh. <laughs> Pagkakasipag ni IMBANGERS.
Masipag Masipag mag-vlog.
Masipag lang mag-vlog. <laughs> Ito maganda. Ay, meron akong ano sa inyo. Tip. <laughs> Pag gusto nyo ng maraming vlog, <laughs> dapat,
Tapusin niyo yung gawain sa bahay.
oo, yun. Pag gusto nyo ng everyday na vlog, malinis ang bahay. Maayos ang mga dapat i-repair. <laughs> Yung labada, yung plantsahin, yan. <laughs>
Mamaya mag-i-arrange ako.
Ayan, yung medyo dulo na, yung kabilang side ng carpet na. Dapat malinis. Tanggal ang alikabok.
Kasi, binakyum ko ito ng Thursday.
Na-vacuum nyo ba to ng Thursday?
Eh, hindi na kaya ng vacuum kasi barado na siya.
Mabara.
So, eh, bago ko ito binakyum, nilinis ko pa uli yung filter.
Kasi ang alikabok dito, yung sobrang pinong-pino talaga.
Pino.
Hindi ko alam kung saan siya nanggagaling.
Nanggaling sa AC. Sa AC.
Sa AC ba yun?
Oo, kasi may filter din siya. Tapos ilalabas niya.
Wala bang filter ang AC?
Meron.
Oh.
Hindi pwedeng wala siyang filter.
Siguro one time naman. Lalaban na yun yung IMBANGERS ang carpet.
Oo, malaki lang eh, kaya wala kaming space pati na pagsasampayan.
<laughs> Wala kasing sampayan eh. Hindi mo
Tapos balik ako din sa labas.
naman pwedeng isampay sa loob, dito sa loob ng bahay.
Mga kukulong.
Pwede naman. Di bukas ang AC maghapon.
Amoy mo ba ang alikabok? Buti hindi ka na ano, asthma.
Against naman. Yung mga ano eh,
Final.
bakat ng table.
Ipa-final na. Ayan, ipa-final na natin guys.
Final touch ng pag-vacuum.
Kasi hindi na siya masyadong kumikibo.
Final touch siya ng pag-vacuum. Ito yung mangyayari, yung after use mo, lilinisin mo din talaga yung vacuum. Tatanggalin mo yung mga alikabok. Pero yan lang naman ang binavacuum namin talaga, yung carpet. The rest, itong tiles, ano lang yan, walis. At saka, walis at saka, Mop.
So ayun guys, the moment of truth. So, buksan natin tong compartment ng ating vacuum. Ito muna nozzle. Medyo mahirap siya kasi nahigop yan.
Di ba?
So hindi naman siya masyadong madumi. Tapos, ito yung ating filter.
Pag tinanggal mo dito, nagkakalat ng alikabok.
Hindi. Ayan. Kita nyo guys.
Ayun oh. Kanina, di ba, kulay black lang siya lahat kasi nga malinis yung filter.
Then ito yung ating
So, yan yung after <laughs> ng
after. So ito yung
vacuum.
Ayan guys, ang nakolekt ng dust. At ito pa.
Ano talaga siya? Masyado siyang pinong dust talaga siya.
Pino. So, pinong dust. Yan. Imagine guys, kung hindi natin siya mababacuum, tapos hihiga tayo siya dyan, is sobrang dumi talaga, sobrang alikabok. Hindi lang talaga kita siya kasi winalisan na namin siya eh.
So, it's time to linis again the vacuum.
So ayun guys.
So you can make the vlog.
At malinis na ang ating carpet. Thank you for watching and see you on the next vlog. Bye guys!